Ika nga sabi nila, daig ng maagap ang masikap. Mas mabuting na maging handa kaysa magsisi sa bandang huli, sa mundong ito na ang buhay ay walang katiyakan. Last time ay muli na namang nag-alala ang maraming mga Pilipino dahil sa maaari umanong lumubog ng tuluyan ang ilang mga lugar sa Pilipinas pagsapit ng taong twenty fifty. Ayon sa naging ang pag-aaral ng New Jersey Science Organization Climate Central, mayroon lugar sa bansa na mayroong posibilidad na lumubog at hindi na muling magkita pa. Ang pangyayaring ito ay resulta ng patuloy na pagtaas ng sea level, pagtaas ng temperatura ng ating mundo at ang carbon dioxide emission sa huli siyang dahilan kung kaya naman natutunaw ang mga glacier o malalaking tipak ng yelo na nagiging dahilan ng pagtaas ng sea level. Sa ibang parte, ayon kay Doctor Mahar Lagmay, ang sobrang pagkuha ng tubig mula sa mga deep well ay nagiging sanhi ng paglubog paunti-unti ng lupain. Sa dami ng tubig na kinukuha ng mga pabrika at fish pen mula sa mga deep well, lumulubog na ang mga lupain. At kaya ngayon ating alamin kung mapapasama ang inyong lugar sa mga sumusunod. Narito ang sampung lugar sa Pilipinas na maaaring maglaho sa taong twenty fifty. Bago tayo magpatuloy, baka pwede ako makahingi ng subscribe mo at pindutin ang notification bell. Salamat. Simulan na natin. Number ten. Manila City. Kilala bilang perlas ng silangan, pangalawa sa pinakamataong lungsod ng Pilipinas. Madaling lumubog ang kabisera ng Pilipinas batay sa ilinabas na pananaliksik at pag-aaral ng Geophysical Center. Ang sabi sa ulat, nakakaalarma ang two centimeter rate ng paglubog kada taon mula two thousand fifteen. Sa kanilang pag-aaral ay nakita nila na kabilang ang lungsod ng Maynila sa isang lumulubog na lungsod sa mundo. Narito ang inilabas ng map simulation ng mga expert na nagpapakita ng sasapitin ng Maynila sa taong two thousand fifty. Pinapakita rin dito ang mga partikular na lugar sa Maynila na maaaring lumubog sa darating na dekada, lalo na ang mga mababang lugar sa lungsod. Number nine. Bulacan. Kilala bilang Gateway to the Northern Philippines ayon sa pag-aaral, kasama ang probinsya ng Bulacan sa unti-unting lumulubog. At maaaring tuluyang lumubog sa tubig sa susunod na mga dekada. Dagdag pa rito ang sunod-sunod na reclamation sa lugar ay nagpalala sa situation. Makikita sa mapa ang lugar sa lalawigan na mas naapektuhan ng pagtaas ng tubig sa hinaharap, kabilang ang Hagonoy, Masantol, Paombong at iba pa. Number eight. Cebu City. Isa sa pinakamalaking lungsod sa bansa, binansagan na ang reyna ng lungsod ng Timog, at ang pinakamatandang lungsod. Base sa mga pag-aaral, ang Cebu City ay may malaking potensyal na lumubog sa lugar sa Visayas region sa taong two thousand fifty. Ito'y batay sa pagbabago ng klima, partikular ang pagtaas ng antas ng dagat. Partikular sa mga lugar tulad ng Mandaue, Mabolo, Tipolo at iba pang mga coastal area sa Cebu City.
Ang pagtaas na ito ay dulot ng pagkatunaw ng mga polar ice caps at ang dami ng tubig sa mga karagatan sa mundo. Sa paglipas ng panahon, ang patuloy na pagtaas ng antas ng dagat ay magdudulot ng panganib sa mga lugar na malapit sa baybayin. Number seven. Olongapo City. Sa lalawigan ng Zambales matatagpuan ang Olongapo City ay kilala rin bilang Subic Bay Port. Ayon sa isang inilabas na pag-aaral, ilang lugar sa loob ng Olongapo City ang nanganganib na malubog sa tubig sa mga pagtaas sa antas ng dagat. Ang mga lugar na ito ay kinabibilangan ng lugar na makikita sa simulation map dahil sa kanilang malapit na lokasyon sa baybayin ng Subic Bay Port. Mahalaga na magkaroon ng mga hakbang at plano ang mga residente at lokal na pamahalaan upang harapin ang posibleng epekto ng pagbabago ng klima sa mga lugar na ito. Number six. Roxas City. Ayon sa mga expert, ang Roxas City isa sa mga lugar sa Pilipinas na posibleng lumubog sa tubig. Sa mga susunod na taon sa projection map makikita ang isang malaking kulay pula na nagsasaad na ito ay prone sa pagtaas ng tubig sa lugar. Ang pagtaas ng antas ng tubig sa lugar ay isang malaking banta, hindi lamang sa mga residente kundi pati na rin sa mga industriya at ekonomiya ng lungsod. Ang pagtaas ng tubig sa mga baybayin at coastal areas ay isang epekto ng pagbabago ng klima at pag-init ng mundo. Number five. Zamboanga City. Ang lungsod na matatagpuan sa peninsula ng Zamboanga. Tinatayang lumigit kumulang one million na naninirahan sa lugar, ang lungsod na ito ay makakaranas din ng pagtaas ng tubig sa taong twenty fifty. Ang mga komunidad na malapit sa baybayin, narito ang map projection na inilabas ng mga expert. Number four. Iloilo City. Ang lungsod na ito ay kilala sa mga makasaysayang simbahan, at matatagpuan sa isla ng Panay, tahanan ng limandaang libong katao batay sa twenty twenty census. Bilang isang lungsod na matatagpuan malapit sa dalampasigan, ang Iloilo City ay may vulnerable o prone areas na maaaring maapektuhan ng pagtaas ng tubig. Ang mga komunidad sa mga baybayin at malapit sa ilog ay maaaring may malawakang pagtaas ng tubig. Ito'y maaaring magdulot ng pinsala sa mga infrastruktura tulad ng mga bahay, gusali at kalsada. Maaaring magkaroon din ng epekto sa mga pangkabuhayan ng mga residente, partikular sa mga sektor na umaasa sa pangingisda at agrikultura. Number three. Butuan City. Ito'y matatagpuan sa Agusan del Norte na kilala sa mga produkto ng ginto. Tahanan ng humigit kumulang three hundred thousand katao ayon sa projection sea level map. Ang lungsod ng Butuan ay isa sa mga lugar na apektado ng pagtaas ng level ng dagat sa lugar. Number two. Cagayan de Oro City. Isa rin sa highly urbanized city matatagpuan sa Mindanao na nasa Misamis Oriental.
Kilala ang lungsod sa magigiliw ng mamamayan nito batay sa ulat isa ang C D O. Ang nakakaranas ng unti-unting pagtaas ng sea level na maaaring lumubog ang ibang lugar sa taong twenty fifty, narito ang projection ng syudad sa darating na dekada. Number one. Iligan City. Kilala bilang Majestic Waterfalls. Mayroong halos dalawampu't apat na mahiwagang talon sa nasabing lugar. Ang pinakatanyag dito ay ang Maria Cristina Falls. Ang Iligan ay nakasama sa lugar o lungsod na kabilang sa pagtaas ng sea level sa lugar. Ayon sa inilabas na projection, ang Iligan City ay may matinding epekto ng climate change. Dito makikita sa projection map ang lagay ng sea level by the year two thousand fifty.